Magpapalipas ang magdamag sa evacuation center sa mahigit tatlong daang pamilyang inilikas sa Baseco Compound sa Manila dahil sa walang tigil na pagulan.
Matinding baha naman ang sumira sa ilang bahay at nagpatirik sa mga sasakyan sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila.
Nasa frontline ng balitang yan, Brian Basa.
Matinding baha ang namerwisyo kaninang hapon sa kalsadang ito sa Baseco Compound sa Maynila. Bumagal tuloy ang usad ng mga sasakyan. Pinasok din ng baha ang ilang establishmento. Sapilitan na ring inilikas ang mga residenteng malapit sa Manila Bay. Ngayong gabi, higit tatlong daang pamilya sa Baseco ang inilikas at namamalagi sa evacuation center.
Wala ko tumulong sa akin.
Kasama riyan ang senior citizen na si Nilo. Na-stroke siya nitong Disyembre kaya hindi maigalaw ang kalahati ng kanyang katawan.
Natuwa lang sir ako na sila may tumulong sa akin eh. Kapitbahay ko.
Magkakasama naman sa iisang kwarto ang mga may sanggol. Yun nga lang ang ilan sa kanila sa sahig lang matutulog gamit ang mga sapin. Kasama rito si Nanay Nerissa at ang apo niyang si Angel na may tatlong buwang gulang na anak.
Actually, may bigas kaming konti na basa pa sa baha. Kaya nga po, hindi siya naagapan kasi bigla yung pasok ng tubig.
Isa rin sa mga inilikas si Aling Liza. Naaktuhan din namin na nanginginig ang kanyang mga kamay dahil sa Parkinson's disease. Kwento niya sa News five, inaatake siya ng kanyang sakit dahil sa stress na dulot ng paglikas. Hindi pa siya nakakainom ng gamot ngayong araw.
Hindi ko po kayang i-provide dahil ano, nangangalakal lang po kami, tapos nangupahan, bahay, ilaw, tubig, pagkain din lang po namin kinukuha. Kaya nahirapan po ako eh.
Halos buong araw ding bumaha sa Taft Avenue, kaya napalusong na lang ang ilang papasok kanina sa kanilang trabaho. Maraming bahay naman na gawa sa kahoy ang nagkasira-sira at inanod sa Isla Puting Bato sa Tondo. Bumaha rin sa iba pang lugar sa Metro Manila. Sa barangay Lower Bicutan sa Taguig, nagtulong-tulong ang mga lalaking ito na buhatin ang upuang sakay ang mga inilikas na residente. Nagmistulang ilog din ang buong kalsada. Bumaha rin sa Doctor A. Santos Avenue sa Parañaque. Maraming residente ang stranded at walang nagawa kundi suungin ang baha. Nakaranas din ng malakas na ulan sa Quezon City. Ang mga siklistang ito, binuhat na lang ang kanilang bisikleta para suungin ang baha. May ilang motor namang tumirik sa Malabon. Hindi rin nakaligtas sa baha ang bahay ng online personality na si Ninong Ry. Matinding perwisyo rin ang idinulot ng baha sa palengking ito. Epekto raw ito ng nasirang North Caloocan Navigation Gate na sinabayan pa ng high tide, kaya hirap ding makatawid ang maliliit na sasakyan. Ang elf truck na ito, kinailangan ng itulak matapos tumirik.
Sa kalapit namang lungsod ng Navotas, gumamit na ng bangka ang mga taga-barangay Tanza para makapunta sa kani-kanilang destinasyon. Ayon sa PAGASA, epekto ng hanging habagat na pinalalakas ng Bagyong Carina ang nagpapaulan sa Metro Manila. Samantala, handa raw ang lokal na pamahalaan ng Maynila na mamahagi ng pagkain sa mga bakwit. Nanawagan din sila sa mga residenteng lumikas na pagtiyagaan muna ang sitwasyon sa evacuation center. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.